Los Angeles Lakers nakahanap na ng bagong sentro at Milwaukee Bucks kukunin si John Wall bilang backup point guard. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga tropa. Pero bago yan, mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat, mga tropa. Let's go! Dito muna tayo, mga tropa, sa Milwaukee Bucks. Ang team na ito ay isang championship contender pa rin nga last season kung talent lamang ang pag-uusapan. Sadyang madaming distraction lang nga sa team na ito tulad ng mga injuries, pagpalit ng coach at pagiging out of shape ni Damian Lillard dahil ayon nga sa kanya mismo ay takot siyang ma-injured noong off-season dahil alam na niyang matitrade na nga daw siya. Ganun pa man, next season nga ay magkakaroon sila ng panibagong pagkakataon na wala sa kanila si Joe Ingles, Malik Beasley at Patrick Beverley. Ganun pa man, nakuha nga naman nila si Delon Wright, Gary Trent Jr. at Taurean Prince at lahat nila ito nakuha sa mga minimum deal. So napakaganda nga ng ginawa ng management ng Bucks. Subalit mukhang hindi pa nga po sila tapos dahil si John Wall nga ay nag-workout pa lamang sa Milwaukee Bucks na may vacant backup point guard spot dahil sa pag-alis ni Patrick Beverley. Si John Wall nga ay nag-average pa ng 11.4 points and 5.2 assists per game in 22 minutes of playing time sa kanyang huling season sa Los Angeles Clippers. Sa palagay nyo ba ay dapat nabigyan pa ng isang pagkakataon ng Milwaukee Bucks si John Wall? Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga bagong center na maaari pang makuha sa isang trade ng Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po, mga tropa, ni JJ Redick sa harap ng media na plano na nga po niyang gawing balance ang kanilang lineup ngayon sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center na merong malaking pangangatawan at kaya makipagsabayan sa ilalim ng basket. Kung inyo na nga po natitingnan ang mga teams sa West, marami nga po dito ang mayroong legit na malalaking center kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, OKC Thunder at maging ang Memphis Grizzlies. Kaya kailangan na rin naman na nga po ng Lakers na makipagsabayan dito at magpa-improve ng kanilang front court. Yes, mga tropa, tama nga po ang inyong narinig, isang sentro na mayroong malaking pangangatawan na kaya magdomina sa ilalim ng basket ang kanilang kukunin. Ngunit kung gusto man nga po nila na magkaroon ng isang dominating center, ay kailangan nga po nila gumawa ng isang trade ngayong off-season. At base nga po sa kumalat na balita ngayong araw, may ilan pa rin naman nga pong big man ang pwede nga po nilang makuha sa pamamagitan ng isang trade na kinabibilangan ni Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers, Myles Turner ng Indiana Pacers, Clint Capela ng Atlanta Hawks, Wendell Carter Jr. ng Orlando Magic, Walker Kessler ng Utah Jazz, Brook Lopez ng Milwaukee Bucks, Mitchell Robinson ng New York Knicks at si Robert Williams III ng Portland Trail Blazers. Yes, mga tropa, isa nga po sa kanilang walong center ang posibleng kunin ng Lakers sa isang trade bago magsimula ang season. Ano ba masasabi nyo dito, mga tropa? Sino ba ang mas babagay na big man sa Lakers? Pakikomento naman sa ating comment section.